Hello mga lods! So, ito na nga. Wala tayong ibang mahanap na ulam kaya binagyo tayo, kaya ito muna ang ulam natin. Yan, tipid-tipid. Tinik lang muna ngayon. And then, pag medyo nakaraos-raos na ng konti, bibili tayo, bibilhin natin yung mga tinanggal na laman nito. So, ito ang ulam natin. Prituhin lang natin to. With, maghanap tayo ng suka para dito. So, ayan, init na tayo ng kawali. So, kailangan medyo, ano lang, medyo yung apoy niya, wag masyadong, wag masyadong malakas kasi madali siyang masunog. Kasi ano na lang to, tinik. So, <laughs> prituhin lang natin siya. And then, prepare tayo ng kanin. Then, suka na may sili kung meron. O kaya kahit kamatis na lang. Pwede na yan. Lagyan natin ng konting sili para at least may, ano, may swabing anghang. So, ayan. Huwag niyo masyadong tagalan yung pagpiprito, pagpiprito ha, kasi masusunog siya kaagad. Madali siya masunog. Saka dapat yung apoy, kunti lang talaga. I mean, mahina lang. Kasi madali siyang masunog, madali siyang mangitim. So, ayan. <laughs> Ayan. <laughs> Nami-mental blackness na naman ako dahil sa ulam ko. So, ayan, oh, luto na siya agad. So, kailangan paglagay nyo, pag mainit yung, ano, yung, up, yung mantika, baliktarin nyo kaagad para hindi siya masunog. So, ayan guys, ha. Yan, dapat matuto tayong bumaluktot pag maiksi ang kumot para hindi tayo masyadong mahirapan. Lagi tayong grateful sa mga bagay-bagay na meron tayo, maging maliit man o malaki yan, lagi natin ipagpasalamat sa Diyos. Huwag tayo masyadong mareklamo kasi mas, mas marami at madaming taong nahihirapan kaysa sa atin. Ayan, nasunog na kakadaldal ko. Ayan, sunog na siya guys. Pero malutong to guys, masarap to, as in, malambot din naman ang tinik niyan, saka okay lang kainin. So ayan, patuloy natin yung mantika para may mantika tayo sa susunod na ano, na prito natin. Ayan. Yung mantika, pag hindi na pa naman masyadong use, tago nyo, lagay nyo sa ref. Ano, wa, isa, dalawang gamitan, pwede pa yan. Pagka paulit-ulit daw kasi, cancel siya. So ayan, kuha na tayo ng kanin para ano, okay na to. Tayo masyadong maarte kasi hindi naman tayo anak mayaman. Kumbaga yung iba nga walang kinakain eh. Tayo pa may kinakain yan, naka-rice cooker pa, yayamanin. So ayan lang guys, share lang tayo. So be grateful sa lahat ng bagay na meron tayo. Yun, yung tira ko nung nakaraan, ito na lang din, kainin na natin. Para ano, huwag magsayang na pagkain kasi pag bumabagyo, kawawa ang mga walang makain. So tara na, kain na na.